Hi guys, meron akong isi-share sa inyo na magugustuhan din nyo na pantanggal ng damo. Di ba ngayon ay tag-ulan? So, ang tendency nito, maraming tumutubong mga damo dito sa ating paligid. So, eto, nabili ko to sa TikTok shop. Stainless steel yan. 50 cm ang haba niya. Ito yung pinakatik niya. Tapos meron siyang handle. So, itatry natin to para makita ninyo. Papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Ayan. Makikita dito, ang dami-dami namin damo dito sa paligid. Papakita ko sa inyo guys. So, ito yung matinding problema ko dito. Palagi ko itong problema tuwing umuulan. So, ang gamit nito ay, tignan ninyo, pagka ginamit nyo, kasama na yung ugat. Taktak nyo. Ninyo guys. Ayan o. Kasama yung ugat. Maganda siyang pantanggal ng damo. Ayan o, makikita dyan, ang dami-dami ngayong mga tumubong mga damo dito sa atin. Ayan. Tignan nyo yung ginamit ko. Ayan, nabili to sa TikTok shop nga. Ayan. Ang ganda niya. Stainless steel pa yan, tapos may hawakan siya. Uy, kasama extra ang aking pusa. <laughs> Kasama yung pusa ko, ayan o. Napakabalambing din. Tapos ito yung paggamit niya, ganyan. Hihilahin mo lang siya. Ayan, kasama na yung ugat. Ang ganda niyang gamitin, guys. Ayan o. So, talagang mag-e-enjoy kayo sa pagtanggal ng mga damo-damo niyo dyan. Taktak mo lang na ganyan. Ayan o. Ultimo yung pinakamaliit. Tapos mabilis na pang matatapos. Ang ganda niyang gamitin. Ayan. Ganda niyang gamitin, guys. Ayan. So, mga mamshi ko, <laughs> magugustuhan to ng mga mami. Hindi mo na kailangang magpatanggal ng mga damo-damo dyan or magbayad. So, ikaw na lang eh. Ayan o. Ang bilis pa niyang gamitin. Masarap niyang gamitin actually. Nakaupo ka lang. Pero pwede mo itong dugtungan. Ayan. Lagyan mo siya ng kahoy. Ayan o. Ultimo yung pinakamahirap alisin. Tapos yung mga maliliit na damo na yan. Yung problema natin. Ayan o. Tak-tak. O, tapos kayurin mo lang. <laughs> Ang ganda, di ba? Napabili nga ako nito kasi nagandahan talaga ako. O, kasama yung pusa ako sa pagtanggal ng damo. <laughs> Ang kulit niya, no? Diba? Si Yumi yan, mga sis. Ayan, no? Super bilis mo lang magtanggal ng damo. Alam mo kung magkano ko lang itong nabili? 99 pesos lang. So, ito yung madalas na problema ko dito, lalo na yung mga maliliit na damo na yan. Ayan, no? Ang bilis niyang gamitin. Tingnan yung itsura niya. Tingnan yung itsura niya. Alisin natin yung damo. Kasama yung ugat, yan ang kagandahan niya. Ito siya. Ito yung pinaka, ang tawag ko dyan, ngipin. <laughs> Ayan siya. Yan ang itsura niya. Tapos may handle siya. Sabi ko nga, stainless steel nga yan. Tingnan nyo. Maliit na damo.
Kasama yung ugat. Kasama yung ugat. Ayan o. Ang ganda niyang gamitin. Tapos dito. Try natin dito sa isa. Eto. Oops. Yung aking mahal na pusa. Sumasali. Ayan o. Kasama yung ugat. Ito yung talagang kailangan nating matanggal dito sa ating mga garden. Yung mga may ugat na yan. So, hindi mo na kailangan gamitin ng mano-mano yan. Tanggal na. Ayan. Ay, mami. Ganda, no? Sarap tuloy magtanggal ng damo. <laughs> Ubos agad. Ayan, oh. Oh, kasama yung ano. Talagang dinesign siya para pantanggal ng damo at para sumama yung pinakaugat. Kasama pa pusa ko, oh. Yan, kasama sa pagtanggal ng mga <laughs> damo-damo dyan. Ang ganda talaga niya. Lalo ngayon, laging naulan. Ang bilis tumubo niya ng mga damo na yan. Tignan niyo. Sample, ayan. Ang galing, no? Ganito lang itsura niyan. Ang ganda ng pagkakagawa. Matibay. Matigas siya yung pinakangipin niya. Ang kagandahan nito, yung handle niya. Kahit malayo ka, pwede mong hilahin yung damo. Diba? Ay, naku. Ito, sana noon pa nila <laughs> na-invento to or nagawa, no? Kasi talagang hirap na hirap akong magtanggal ng mga damo na yan. Ayan, kagandahan niya. Sarap gamitin talaga. Ito lang pinakamaganda. Ayan, yung damo. Ayan. Ay, magugustuhan to ng mga, pwede nyo itong ano, pangregalo mga. Pwede guys, pwedeng pangregalo yan. Oops. Ito yung pusa ko. Oh. Sumasali sa pagtanggal ng damo. Ayan. Talagang ngayon, ano, ang galing ng mga nag-iimbento talaga. Naiisip nila tong ganito. Nagagawa nilang ano, gawin. Ayan, no? Kagandahan niyan. Yan ang gusto ko talaga. Yung matanggal yung pinakaugat niya. Tapos hindi ko na kailangang hawakan or gumamit pa ng ibang ano. Ito lang. <laughs> Sapat na. Ito talaga. Ikaw na talaga magdadamo, ha? Ha? Ikaw na. Ano yan eh. Malambing talaga yan. Yan si Yumi. Yumi. <laughs> Sumasali talaga sa akin yan. Ayun. Oh. Sumasali na extra na siya sa video natin, guys. Oh, oh ano? Ano gusto mo? <laughs> Pusa ako. Actually, itong mga damo na to, gustong-gusto rin yan ng mga, ano, ng mga cat.
Ewan ko, parang kinakain nila minsan, parang gamot yata nila. Ayan. Sarap magtanggal ng damo. Masama talaga yung pinakaugat. Pwede rin siyang kalaykay, ibalik mo yung lupa, ayan. Diba? Ito, parang ganito. Pwede rin to. Ang sarap niyang gamitin, ang bilis pa. Mabilis ka pang magtanggal ng mga damo-damo na yan.